Ayun, ayun, sasakyan.
Kakahagis sa mangga.
Kaya nagbibideo. Bawal ang cellphone. Ay, doon, Ella, ilawan mo. Oh, dyan. Opo, dyan.
Baka umano sa ulog.
Dalawa.
Ayun na ay!
Ayun! Aliit wala.
Ito, isa.
Ito nalagay sa butas. Ah, ito just Brad Pitt.
Oh, kumuha kayo.
Sana malaki-laki, taas eh.
Ano, pa. Ilagay mo dyan sa sofa.
Ay, mayroon pa nakatago siya, oh. Yan, oh.
Ayun, meron po.
Ay, dalawa.
Malaki, malaki.
Ayun, oh, malaki oh.
Ayun pa nga, oh, meron pa dun.
Uy, tama.
Gusto kasi natin.
<laughs> Tama na.
Paraan mo na dito, baka gumulong na.
Ay! Oh, ayan!
Mahuhulog pa ulit sa butas. Tita, oh. Tita, mag-hi ka.
Hi!
<laughs>
Lagay mo na dyan. Dali mo na yan.
Nanunungkit ng mangga sa gabi. Pati si Brad Pitt.
Kakaibang trip yan ah.
Dalawin mo kasi Links para hindi gumulong.
Inihilagan ni Kuya yung mangga eh.
Wala. Puputol na yung kahoy.
<laughs> Hindi secured yung tali. Toto. <laughs>
Oh, saluhin nyo ah.
Sabi ni Sis Tess. <laughs>
Kaya tayo kung umayos.
Sige nga dyan. <laughs> Hindi marunong manungkit.
Ay, naputol na isa niya.
Ganun lang kasi yan. Ano niya parang susungkitin gagawin.
Ayan na, ayan.
Baka mahatak mo yung kable. Oo, may sasakyan.
Uy, inakyat na yung puno.
Uy, mahulog yun.
Uy!
Uy, awatin mo yun.
Kuya, awate mo! Kuya, inakyat!
Aakyat. Uy, umuuga mo yung hagdanan.
Muugay yung hagdan.
Ay, makakapamukit siguro.
Nanunungkit kayo mangga, te?
Opo.
Opo.
Ito, mangga. Kakakuha lang namin. Ang dami.
Po?
Ito, kunin mo.
Libre po.
Oh,
Libre po. Ayan na, kuya! May mangga na tayo!
Pwede mo links.
Salamat po.
Salamat po.
Hindi mo na lang. Meron pa sa bahay.
Oo, may sasakyan.
<laughs> Sasagasaan pa tayo dito.
Yung patintero tayo dito eh.
Ayun, dami po.
Ay, ang dami po.
Bagong kuha lang yan.
Nakakahiya naman po.
Video mo sila picture.
Ba't ang dami?
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Hello.
Baka sa kanila yung...
Baka wala na po kayo.
Okay lang yun.
Salamat po.
Bye-bye po. Ingat po.
Tita, ang dami mangga. So fun.
Uy, kuryente!
Ay, awat na!
Wala.
Ang kuryente mo!
Ayan.
Brad Pitt, yung kuryente po. Tawag.
Mamaya.
Oh, hindi pa sir.
<laughs>
Tama na yan, Brad Pitt. Tama na po.
Okay na po.
Okay na po yan, Brad.
Oh, wala na eh.
Ayos na po yan.
Okay na po.
Last na lang yun eh.
Ayos na po yan.
Ay, naku.
Sisters, hi.
Hmm?
<laughs>
Ay, video mo, puro tayo tawa.
Oh, kagat.
Kuya, picture. Baka may mangga.
Ilagay mo doon yung galing kay Brad Pitt doon sa isang plastic.
Ayun, dami nito.
Sandamakmak na ano.
May supot pa tayo. Hatiin natin.
Hanapin ko yung isa.
Meron tayo soup po, Brad Pitt.
Oh, buhatin niyo to.
Hanapin niya yung isa.
Okay na po.
Okay na yan, Brad Pitt.
Sayang din yun.
Wala na.
Oh.
Ako na-block na yun.
Ah, wala. Nagtago talaga.
Wala na yun. Na-block na.
Ito ang dami, oh.
Sandali, baka may supot si tatay.
Oh, saan galing yan?
Huh?
Binigay
Binigay nga
Binulot namin.
mo!
po nung ano, nakamotor kanina kasi nakita niya nanunungkit tayo.
Sinungkit po namin.
Tapos,
Tapos sabi niya, nanunungkit kayo mangga? Opo, meron dito, bigay mo na lahat, sabi niya.
<laughs> okay din yun ah.
Oh, ito plastic, oh.
Oh.
Ah, ito.
Kuha na, kuha na.
Kumuha na kayo.
Kuha na.
Sana nagpahatid na rin kayo.
Grabe naman.
Dahil sa Diyos,
Nakamotor siya.
Kuha na, kuha na, kuha na.
Brad Pitt.
Damihan ninyo, sa inyo marami kayo.
Bunga ulit yan sa ano, October.
Oo.
Kami ano lang kami.
Sa amin na lang po kaya yung ganyan.
Alam mo nung ano, nung nakaraan, umakyat ako dyan.
Tulis ah.